Hi guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat! Today ay Monday! Magandang araw, magandang buhay sa ating lahat! Sana nasa mabuti tayo kalagayan guys! Ingat kayo palagi at saka manalangin sa Panginoon guys! Keep safe, take care always. Yun lang guys. Kamusta lang kami itong kasama kong isa, ayan. Si Otto Angel from Digos. And guys, uh, wala pa yung mga tropa. Kami lang muna ngayon at nakipag kwentuhan sa inyo dahil hinihintay pa namin sila guys. Dito ako sa dito kami sa
Ha?
dito kami sa floor ng ay nasa twenty-three lang kami ngayon guys. twenty-three floor. Shout out sa inyo, ate! Kasama kami ng bana mo, si Angel Oton, ang kaibigan ko. Ingat kayo dyan palagi sa inyong lugar. God bless! Ha. At saka paki-follow sa kuwan ko ha, huwag kalimutan, Jimson Blue Boys Vlog. Mga vlog-vlogs natin ay ating hinay-hinay pag-aaral para matuto at magkaroon ng kita, may maraming pira. Salamat guys sa bago kong F B page na Jimson Blue Boys Vlog at nagkaroon na rin ako ng one hundred twenty followers. Dahil bago kong gawa ito, sana naman at papansin ng mga kaibigan natin dyan, lahat. Ay guys, ako may sasabihin sa inyo. Kasi nabasa ko kasi sa Facebook, sa mga post nila, mula daw nung nag, na, mula nung na vaccine, nagka-vaccine yung mga tao na turo ka ng vaccine, vaccinized na sila, may mga kanya-kanya na pong nararamdaman guys, yung mga nag, nabakunahan, iba na atake, nangihina, tapos may, ako guys, totoo din po yung ano, nararamdaman ko.
Ah. Sige.
Mula nung ako'y nag, naturo ka ng vaccine guys, medyo humina na yung katawan ko guys. Hindi naman sa maghina, yung may nararamdaman ba na ako guys, pagka ano, napapagod na ako sa, madali na ako mapagod, di tulad nung dati na normal yung one, yung wala pa akong vaccination, yung di pa nabakunahan ng ano para sa COVID. Mas Ano ako dun guys, mas malakas, malusog. Ah, hindi, parang matagal akong pagod, di tulad ngayon, parang mayroon akong konting nararamdaman. Yun lang din po yung nararamdaman ko guys mula nung nag, uh, ako'y na vaccine na, vaccine na bakunahan. Yung iba din sabi ng, sabi ng mga comment doon sa Facebook, yun din po na nararamdaman nila. Dahil nasipunin, dahil magkasakit, dahil dun nga mula nung nabakunahan. Ayun ba po, po guys, ay na, na naranasan nyo rin po ba yan guys? Dahil sa akin naranasan ko yan. Madali na akong mapagod, di tulad nung dati kasi malusog na malusog. Pero ngayon malusog pa din naman, medyo may nararamdaman na konti. Pero kakayanin natin guys, ipaglaban natin yung ating katawan at malusog na malusog para hindi tayo magkasakit guys. Sana ingat kayo palagi at hindi magkasakit. Alagaan ang katawan guys, iwas sa bisyo, alak, sugal at sigarilyo. Iwas-iwas kayo guys. Ano lang, vitamins, vitamins. Diba? Vitamins ba? Yun ang ano namin guys. Iwas sa mga masasamang mga bisyo guys para ang katawan natin ay laging malusog. Haba pa ng haba, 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 mapakabuhay ka, magpakabuhay tayo hanggang gusto natin guys. <laughs> Yan po guys, yung ano natin guys. Guys, mayroon akong pakita inyo. I, naka ano ako kayo, naka, naka breeze. I, ah, tawag niyan. I, <laughs> Ayan guys. So, nasa four minutes na yung konting video ko na na sa inyo, nakipagkwentuhan, nakipag ay sa inyo guys, ayan. Ito na lang, babay na sa inyo guys. Shout out pala muna, shout out muna sa shout out muna sa shout out muna ako sa mga sa mama papa ko sa Mindanao Butuan City, sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko, mga kamag-anak ko dyan sa Mindanao Butuan City, especially ito Barangay Kinanglutan guys, how are you? Ingat kayo palagi. Yan, at saka mga kapitbahay ko dyan, ingat kayo palagi. Take care always. Mabuhay kayo. Ingatan ang sarili, magpakasaya sa buong mundo, sa buong mundo ito, magpakasaya kayo guys. Huwag po kayong malungkot, may pera o wala, mayaman o mahirap, basta ang importante, masaya, masaya, masaya. Ma- wala, wala, walang problema guys, masaya lang kasi yan lang po ang puhunan ng bawat isa, yung masaya. Iwasan na yung mga gulo-gulo, gulo-gulo guys, yung mga away-away guys. At saka mahalin ang bawat isa guys. Shout out kay Manong Ri Parado Furia. Diya sa akong sa kanyang sa bayaw ko, sa manang ko, sa Genevieve Furia, sa mga pamangkin ko, John Lee Furia, Reggie Furia, Romeo Furia, Agustin, Rap Dudong, Grace, Ella, saka si Inchong. Shout out sa inyo guys, ingat palagi. Mahalin ang bawat isa. Thank you guys, bye-bye. Sana ko pala shout out, James Carl Patrick. Ingat, diskarte ka dyan. Diskarte lang. Diskarte sa pag-aral. Bye-bye, thank you.